Mga mare, ngayong araw nga ay gumawa naman ako ng isa sa pinakapaborito naming pagkaing mga Ilocano at ito nga ang tinatawag namin na insarabasab. At kaya naman tinawag itong insarabasab dahil nga ang mismong karne ng baboy ay iniihaw mismo ito sa malakas na apoy. At sabi nga ng nanay ko, mas mabango daw po ang karne pag sa apoy ito niluto. At bago ko nga pala ihawin yung karne mga mare ay pinakuluan ko muna ito hanggang sa lumambot.
Wow.
Pork belly po pala yung kinuha ko dito at syempre kumuha na rin ako dito ng isaw ng baboy at talagang swerte naman ako dahil nakakuha ulit ako ng hindi mapait. At para naman po sa mga magtatanong paano ko nga ba nilinis itong isaw ng baboy, ganito lang po ang ginawa ko. Ginamitan ko yan ng barbecue stick para makuha yung nasa loob. At pagkatapos ko nga malinisan yan mga mare, ay syempre tinimplahan ko na ito ng salt and pepper. Yan lang po ang nilagay ko, pero kung gusto nyo ng mas malinamnam, pwede po kayong mag-add ng kahit anong seasoning na gusto nyo. At dito nga sa part na to ay inihaw ko na nga rin ito. At ma-share ko na nga lang din mga mare na tuwing may handaan nga sa Ilocos Norte, ay ito nga yung unang-unang niluluto ng mga nagkatay at nagluluto ng mga putahe dahil ito na nga po ang breakfast nila. Nakakamiss nga naman talagang umuwi sa Ilocos Norte dahil nga isang dekada na akong hindi nakakauwi. Ahay. Anyway mga mare, hinango ko na nga rin dito ang liempo bago pa ito tuluyang masunog. At ito naman na yung isaw ng baboy mga mare. Grabe, sobrang sarap talaga nito dahil salt and pepper lang ang nilagay ko dyan. Napakalinamnam, iba yung lasa niyan, ang sarap. At pagkatapos ko nga maihaw lahat mga mare ay ito na nga, hiniwa-hiwa ko na itong pork belly. Grabe, sobrang lambot at sobrang malasa yan mga mare, kaya naman napakasarap papakin. At pagkatapos niyan ay hiniwa-hiwa ko na nga rin itong isaw ng baboy and then tinimplahan ko na ito ng salt and pepper. Naglagay ako ng maraming luya at maraming sibuyas para mas masarap. At kaya naman naglagay pa ako dito ng salt and pepper dahil nag-add ako dito ng one cup of sukang Iloko. Para sa akin, mas mabango kasi yung amoy ng suka na galing Ilocos Norte kumpara sa usual na ginagamit ko na white vinegar. Pero kung white vinegar po ang available sa inyo, ay okay lang din naman po. At ito na nga ang insarabasab. Grabe, sobrang sarap talaga niyan. Kaya naman kung gusto nyo to ay itry nyo na. Napakasarap talaga niyan mga mare. At maraming maraming salamat ulit sa panonood. Please paki